"Ayoko na po, ate, di ko po kayang sumayaw." Naranasan mo na bang gustong sumuko sa isang hamon? Nagsimula ang Christmas season. Excited si Elise, pero nung inaral niya ang dance steps, nalungkot siya. Sabi niya kay Ate Eunice, "Ate, ang hirap po. Napapahiya lang po ako." Pero imbes na pagalitan, pinanood siya ni Ate Eunice. Yan ang tunay na ate. Sa loob ng ilang gabi, matiyagang tinuruan ni Ate Eunice si Elise. Paulit-ulit, dahan-dahan. Ang aral, ang confidence, hindi yan magic. Galing yan sa preparation at pag-uulit ng tama. Hanggang sa dumating ang big night. Nanginginig si Elise backstage. Pero pag akyat niya ng entablado, iba na. Naging matapang siya. Naging matagumpay. Ang pagninilay natin, sa pag-abot ng pangarap, matatakot tayo. Normal yan. Pero huwag tayong mag-aksaya ng oras sa takot. Gumugol tayo sa pagsasanay. Dahil ang tapang ay hindi kawalan ng takot. Ito ay paggawa ng dapat gawin sa kabila ng takot. Ikaw, anong pangarap mo ang matagal mo nang pinaghihirapan? I-share mo naman sa comments. Maraming salamat sa panunood ng ating Aral Mula sa Tahanan. Mag-follow na para sa mga susunod pa nating episode na siguradong may bago ka na namang matututunan.